Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Tuluyan na ngang inalis sa pagka-principal ang kontrobersyal na guro matapos ngang mag-viral ang video nito ng kanyang mga estudyante sa araw ng kanilang pagtatapos. Mismo si Pangulong Bongbong Marcos ang nag-utos para agad itong aksyonan. Agad na kumilos ang Department of Education sa pangunguna ni Secretary Sonny Angara para alisin sa pwesto ang principal.
Direktiba po ng Pangulo, maagaran pong kumilos uh, ang ating secretary, DepEd Secretary Sonny Angara, at ang sinasabi pong guro ay uh, tinanggal na po bilang principal sa nasabing eskwelahan.
Sa ngayon, siya ay inalis sa pwesto bilang principal, ngunit hindi pa tuluyang inaalis ang kanyang lisensya bilang guro.
So, ma'am, tinanggal as in uh, removed, hindi na siya pwedeng mag as principal, pero lisensyado pa rin po ba siya?
Hindi na, as principal from the school. Uh, tinanggal naman po siya sa pagiging principal. Yung lisensya, oh, yung license naman po niya ay hindi naman manggagaling sa pag-uutos ng Pangulo o ng, ng DepEd Secretary.
So does it mean po na pwede pa rin siyang magturo sa ibang mga public school? Allowed pa rin po ba siya?
Allowed pa rin po siya at syempre titignan pa rin po kung ano ba ang klase, uh, ang kanyang uh, behavior. Kailangan po yan. Importante po yan, lalo na po at uh, siya ay isang guro.
Sa kasalukuyan, patuloy ang pagkuha ng testimonya mula sa mga estudyante, magulang, at mga saksi. Kung mapatunayan ang mga alegasyon, maaaring humarap sa administrative at legal na kaso ang naturang principal. Ang paaralan ay hindi lamang lugar ng karunungan, ito rin ay tahanan ng respeto, katarungan, at dignidad para sa mga kabataan. Hindi dapat nagiging pugad ng takot, kundi kanlungan ng pag-asa at pangarap. Bilang lipunan, tungkulin nating protektahan ang kabataan dahil sila ang kinabukasan ng ating bayan.